Hi guys! It's Megan Cheryl and welcome sa aking vlog. So for today's video guys is pag-uusapan natin, gusto ko nga bang bumili ng mga expensive things, mga expensive clothes, mga ganyan. Ako guys is hindi ako yung taong bumibili ng mga expensive clothes. Ayaw na ayaw ko talaga niyan guys. Ang lagi kong binibili is yung mga sale clothes, like one buy one, ano, buy one take one. So alam ng asawa ko yung ugali ko talaga guys, no? Pag nagpupunta kami ng mall, ang lagi kong pinupuntahan is yung mga sale item. Sinasabi ko sa asawa ko, more than yung mga clothes na binibili ko is hindi lalagpas ng 100 plus. Mga low, below lang siya talaga guys, no? Dahil talagang matipid ako sa mga damit siguro. Pero sa mga cosmetics guys, pampaganda, doon <laughs> tayo bumabanat ng pera, no? Hindi naman ako bumibili ng mga mamahaling mga cosmetics. Bumibili ako sa mga online guys, no? But what I see online kasi, some of their products that they are selling is not original, 100% not original, and some of them are fake. And I bought one before in online. I think it's AliExpress. I bought the like oil in put in your face, like a soap, and it's not original at all. So I watch on TikTok what is the original and the fake one. So some of them, the reseller sellers that they are selling cosmetics product, is they are selling fake items. So mag-iingat tayo pag bumibili tayo ng mga online product. Sa mga damit guys is hindi ako masyadong bumibili ng damit. Depende kung may okasyon. Kaso guys, sa tuwing may okasyon kasi guys, is bumibili ako ng mga new clothes, but hindi ko naman sila everyday nagagamit. Marami akong pantalon, I think marami ako more than 20 ata yung pantalon ko dito. At dalawa lang ata yung lagi kong ginagamit guys, no? Because our body changing a lot. Lalong-lalo na wala akong trabaho, wala akong work, at nandirito lang ako sa bahay at hindi ako nagpupunta ng gym. And more na kumakain ako ng rice, chickens, mga meat, at hindi ako masyadong nag-e-exercise. Kasi guys, wala akong masyadong kasama pumunta ng gym. Siguro kung may kasama akong pagpunta ng gym, okay sana na lagi akong nagpupunta ng gym, pero wala akong kasama at all. So, yung body ko kasi is nag-change siya. Hindi na siya katulad ng dati na sobrang payat ko. Ngayon is nag-gain na ako ng fat. At some of my pants guys is hindi na kasya sa akin. Tinatry kong hindi kumain ng kanin, talagang onting kanin lang, pero hindi ko kayang hindi kumain ng kanin. Kasi guys, parang yung katawan ko is nanghihina siya. So, Ang paglo-lose kasi ng weight guys is sacrifice talaga. I-sacrifice mo talagang huwag kumain ng marami, huwag kumain ng maraming kanin, meat, mga ganyan. So, I was trying my best, no? So, hindi ako masyadong bumibili ng mga expensive clothes. Yung asawa ko lang ang nagpu-push sa akin bumili ng mamahaling damit. Kasi sinasabi niya sa akin lagi na pag bumili ka ng mumurahing damit, is mga ilang araw mo lang magagamit yan, masisira na siya agad. Sinabi niya, at saka sinabi niya, pag bumili ka ng mga bagong damit at mahal yung binili mong damit, maganda yung quality ng tela, is matagal siyang masisira. And he is right. But for me kasi guys, it is depend on your budget and on your money. Kung wala ka nang masyadong pera, why you are buying expensive clothes, di ba? So, ayun kasi ang magkaiba talaga kami ng asawa ko about sa mga damit, no? Talagang hinahatak niya ako sa mga things na mamahalin at hinahatak ko naman siya sa mga things na mumurahin. So, ayan talaga ang pinagkaiba. Yung asawa ko kasi guys, pag may gusto akong bilhin, hindi niya binibili. Pag alam niyang hindi maganda yung quality talaga ng damit, mga ganyan. Kasi talaga ako guys, ang tinitignan ko always is price. Kasi depende naman sa budget namin yun. Kung sobra-sobra kami sa pera, okay sanang bumili ako ng mamahaling damit. Pero hindi naman kami sobra-sobra sa pera. So that is my life guys, no? I'm not a rich woman, hindi ako mayamang tao. Naka-budget lahat ng mga things na ginagamit namin everyday. Kasi guys, maraming mga expenses kasi kami dito sa bahay, no? Lalong-lalo na may sasakyan yung asawa ko, dalawa yung sasakyan niya. At yung isang sasakyan niya is sobrang laki ng expenses niya at kailangan siyang ipaayos. Kailangan i-change yung oil niya kasi yung oil ata ng sasakyan is nagle-leak. So, yung sasakyan niya kasi na malaki guys is specific store lang para sa brand ng sasakyan niya. Hindi alam ng mga mechanic dito kung ano talaga ang main sources ng problema ng malaking sasakyan niya. Kailangan mo talagang pumunta sa store kung saan nagbebenta ng ganong sasakyan. At yung store na yun guys is nung pinuntahan namin para ipa-fix yung sasakyan niya is sobrang laki ng hinihingi nila at all. Parang makakabili ka na ng new car guys, talagang bagong sasakyan yung sa pera na hinihingi nila sa amin. So hindi namin pina-fix. Ganon talaga guys. Yung maliit na sasakyan, little bit, little bit yung price niya, yung expenses niya, pero may expenses pa rin yun. Sa asawa kasi guys, sa sasakyan niya kasi, separate ang expenses dito sa bahay at separate ang expenses ng kanyang sasakyan. Kasi guys, pag may sasakyan ka, it's your responsibility kung masira yan, mawalan ng masira yung mga part niya or kineme-keme kung anong pwedeng masira sa sasakyan, no?
And dito guys, pag nasiraan ka ng sasakyan, sobrang mahal ng mechanic dito guys. Sobra talagang mahal. Hindi ko nga alam kung paano nakaka-survive ang mga taong may sasakyan guys. Kasi kung sakaling may sasakyan ka at wala kang trabaho, hindi mo kayang i-afford ang gasolina ng sasakyan. Ang mahal ng gasolina ngayon guys. Ewan ko nga ba kung bakit tumataas yung gasolina. Gasolina ng sasakyan ng mga may car dito. So, I prefer using bus, no? Since I was working abroad naman talaga, guys, lagi ako nagbabus at taxi lang. Wala talaga ako sasakyan at all. So, ayan guys, ayan lang yung little bit lifestyle of my life. So, hindi ako mayaman, guys. Ang tingin lang ng mga ibang tao sa akin, mayaman ako because I'm not in the Philippines, guys. I was outside the Philippines and I'm different country, guys. Kasi guys, sa atin kasi mga Pilipino is automatic na kasi sa atin na if you are working outside the country, you have a lot of money. Hindi nyo alam ang buhay dito sa ibang bansa. Why? Because nasa Pilipinas kayo at hindi ninyo nararanasan ang mabuhay dito sa ibang bansa. Dito kasi sa ibang bansa guys, kung ano yung mga government nila, kung anong inaano nila dito sa mga ano, kailangan din natin sumabay. Hindi ho tayo ano dito na pensyonado ng gobyerno na every month may nare-receive tayong pera guys. Dito kasi sa ibang bansa is kailangan mo rin magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho para mag-pay ng bills. At hindi ganun kadali ang mag-pay ng bills guys kasi tambak ka talaga every month. Tambak ka talaga guys sa mga bills ninyo. At gusto nyo bang i-share ko sa inyo yung mga bills namin? Hindi ko na i-share sa inyo dahil wala naman kayong benefit sa mga bills namin. Kung sana half of our bills is you're paying, it's okay sana, no? Pero ganyan ang buhay dito guys. Walang pwedeng umasa-asa sa mga kamag-anak, magulang, or mga kapatid. Kasi regarding sa pera guys, hindi ka tutulungan ng mga sari-sarili mong pamilya dito. Why? Because their life also is not rich. Simple lang ang buhay nila. Nagtatry din silang makasurvive at mag-pay ng bills every month.